Tignan po natin guys ang luto.
Kuha namin. Ito, wow!
Kuha namin Okay.
Kuha namin doon sa Tinugdan, sa Sapa. Si Noriel ang aming at saka si Calvin ang aming tagaluto, no? Naghimas pa sa ano? Naghiwalay pa sa ano?
Himas pa ng Sawiti.
Kaluluwa.
Anong tawag diyan?
Sweetie.
Sawiti. Sawiti sa Bisaya. Ya, meron pa kaming nilagay ng mga dahon-dahon, no?
Bakit pa gani?
Alugbati at saka to, pangalawang salang na to, no?
Wow.
Wow! <laughs> Sarap! Nanyo! Wow! Meron pang ulang.
<laughs> Like ulang ha.
Tsaka ano,
Ulang.
<laughs> May kasama pang ulang.
meron pa rin pantat. Hito sa Tagalog to, pero hito sa ano, sa tabang ba? Tabang na tubig. Wow! Meron pang ano, oh, sapal.
Sapal lang manik.
Butang nga pwede rin butang bate.
Ito, tingnan natin tong ano. Oh, ito ang ginamit namin na pukot, oh. Lambat, lambat. Sorry guys, hindi ko na videohan yung ano pagkuha na natin dito kasi busy ako sa ano pagtanggal sa mga ano. Saka si Undoy Calvin, siya ang sumalang, siya ang ano
Pwede dayuho na tutong kuan ba? Dong. Dayuho na tutong Latimin siya.
dong. Oo.
Ay lamig itong sapato.
Ah, ditso ta dong, ditso ta unsa dong.
Latimin siya. Ba.
Ba. Da magamugpukot dance bag.
Adto ta mamahal dong.
Kini puwa-puwa lagi no.
Dong adto ta mamahal wala timin siya dong.
Buwa nang ulang puwa din nang nga murag plus dagat ba.
Wow! Sarap!
Wow, ganda.
Ngarang.
Tama ito. Ito pala mga kaibigan natin sa ano.
Ito ang
Kaibigan natin sa panghuhuli ng ano, fish.
okay pagpula.
Meron pa kaming papula. Wow! Ang sarap na! Hindi ko na kaya to.
<laughs>
Hindi ko na to matiis.
Pwede na ka mag-vlog ah.
Arang ah.
Oh my God!
Murag bata pa ning iyang papuwa no.
<laughs> Kuya wag termino bata. Bata pa gani daw.
Naininit ito dong. Oo. Sige. Salamat sa inyong panonood, mga ka-hunters.
Mga ka-hunters.
Hindi hunters.
Hunters ng ano, tilapia.
Mga kapukot god.
Mga kapukot.
Mga kalambat.
Okay mga kalambat, dito na tayo.
Mga kalambat at anong sari-sari na panghuli.
Tikman na natin ang kanilang pinagmamalaki.
Tikman na natin ang paborito ng mga Bisaya, hinalang.
Yan, butangan na to sa
Meron ba kayong ganyan na pagkaluto? Hinalang. Lagyan ng ano?
Uban ka maon mag-edit.
Sibuyas, luya,
Yara man sila mag voice over ug ana.
saka tanglad. Lemongrass sa English.
Lemongrass.
At saka sili, huwag mong kalimutan.
Ay, dahil na sili, no?
Oh, natakam-takam na si Kamo. Oh, nagre-ready ng ano? Sara.
Arang.
Parang uhaw na uhaw na.
Induta din ang uwang ba yo? Lamiha daghan pa na.
Ato yung butang na ni no?
Wow! Linagay na ang pinaka-paborito natin. Alugbati, oh wow!
Alugbati with
Saka ang panlas na ano?
ang last na tuno.
Panlas na tuno.
Sinabawan ng marami pang ano eh.
Parang pwede na tayong lumangoy diyan.
Ha?
Ondoy Kal, Ondoy Noriel, oh. Pwede na tayong, diyan na tayo maligo. <laughs> Maligo tayo sa sabaw.
Para isang barangay ang sabaw ah.
Wow, tinakipan na. Tapos hinayaan lang ang apoy, no? Tapos pag ano, pag
Lagyan ba natin yan ng kalamunggay?
eh wag na.
Hindi na.
Wag na. Wala, wala. Ah, pwede.
Diba lami mo punag may kamunggay no?
Ito eh, kamugay dong ta.
Dili dai.
Tatamok sa mo to ah. So na, unahan dong.
Tuyo mo daw.
Ah, layo.
Palayo kayo.
Ako kuha to dong. Sige, salamat.
Ay duol ya.